Mga tao sa Biblia na hindi nakaranas ng kamatayan at bakit kinuha sila ng Diyos, yan ang ating aalamin sa videong ito. Hindi natin maikakaila na marami sa mga tao ang takot mamatay. Pero kung alam mo sa sarili mo na ikaw ay ligtas dahil tinanggap mo na ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas sa buhay mo at namumuhay ka ayon sa kalooban niya, ay dapat wala ka nang ikatakot sa kamatayan. Pero alam mo ba na sa Biblia ay may dalawang tao na hindi nakaranas ng kamatayan dahil kinuha sila ng Diyos na buhay? Ayon sa Biblia, sina Enoch at Elias ang tanging dalawang tao na dinala ng Diyos sa langit na hindi nakaranas ng kamatayan. Sinasabi sa atin ng Genesis chapter five verse twenty-four, at lumakad si Enoch na kasama ng Diyos at di siya nasumpungan sapagkat kinuha ng Diyos. Sinasabi din sa atin sa Second Kings chapter two verse eleven, narito nagpakita ang isang karong apoy at mga kabayong apoy na naghihiwalay sa kanila, kapwa. At si Elias ay sumampa sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Si Enoch ay inilarawan ng isang taong lumalakad kasama ng Diyos sa loob ng three hundred na taon. Matatagpuan ito sa Genesis chapter five verse twenty-three. Si Elias marahil ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng mga propeta ng Diyos sa Lumang Tipan. Mayroon ding mga hula tungkol sa pagbabalik ni Elias. Matatagpuan ito sa Malakias chapter four verses five to six. Bakit kinuha ng Diyos sina Enoch at Elias? Hindi tayo binigyan ng tiyak na sagot ng Biblia. Ang ilan ay nagbabakasakali na sila ay kinuha bilang paghahanda sa isang papel na gagampanan nila sa mga huling araw o sa mga huling panahon, marahil bilang dalawang mga saksi na binanggit sa Pahayag chapter eleven verses three to twelve. Marahil ito ay posible, ngunit hindi ito tiyakang itinuturo sa Biblia. Marahil ninais ng Diyos na iligtas sina Enoch at Elias mula sa karanasan ng kamatayan na nararapat para sa kanila dahil sa kanilang dakilang katapatan sa paglilingkod at pagsunod sa Diyos. Ano man ang dahilan, may layunin ang Diyos at bagamat hindi natin laging nauunawaan ang kanyang mga plano at layunin, alam natin na ang kanyang lakad ay sakdal.